Welcome back sa lahat ng ating mga estudyante dito po sa Valenzuela at sana po kayo ay ah, excited na sa inyong pagbabalik sa inyong ah, mga eskwelahan at higit sa lahat, sana kasama ng inyong mga magulang ay napaghandaan natin ang ah, susunod na school year natin. Katuwang ninyo ang lokal na pamahalaan sa ating paghahanda ngayong school year. Kaya po ah, by now ay hawak nyo na ang ating mga bagong school supplies. Nakita nyo naman po ang bagong disenyo natin, kompleto ho ang kagamitan. At ah, higit na eighty thousand po ang napamahagi natin sa buong Valenzuela para ganun pa man din ay makatulong ito sa gastusin ng ating mga magulang. Ang ah, ating City Council, ang ating ah, lokal na pamahalaan ay nag-budget ng higit na ah, sixty-eight million para ho ah, sa ating bagong anyo at bagong itsura ng mga school supplies. Hindi lang po sapat na school supplies lang po ang ipapamahagi natin, kung hindi ho, ako po ay personal na umikot sa iilang mga paaralan natin para siguraduhin po na ang mga pasilidad ay kompleto. Sa mga darating na araw po, ah, expect ho natin ang delivery ng mga bagong lamesa at upuan ho natin. Ang ilang mga paaralan ay magbibigay ho tayo ng mga L E D screen para ho sa pagtulong sa pag-aaral ng ating mga kabataan. At, ah, tulad po ngayon, tayo po ay andito ngayon sa Punturin, ah, Main Elementary School kung saan naglibot-libot ho tayo para malaman ang mga kailangan pang ayusin sa paaralan. Kahapon naman mga kasama, ikinagagalak ko pong ipabalita na bukas na po ang dalawang brand new natin na paaralan. Ito po ay sa Santo Rosario, sa Maysan po, at ang pangalawa po ay sa Karuhatan Elementary School. At, ah, ako po personal ko pong tiningnan, ah, in-inspect po ang mga kailangan pang ayusin, ang mga kailangan pa natin bilihin ng mga kagamitan bilang paghahanda sa ating balik eskwela ngayong school year. Sa ating Valenzuelano na mag-aaral, good luck sa inyong lahat at pagbutihin ho natin ang ating pag-aaral.